Hello po sa inyong lahat. Magandang gabi. Muli po, maraming maraming salamat sa lahat po ng aming viewers, subscriber, at mga silent viewers sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aming YouTube channel, Ermalyn Tena. Gusto ko lamang pong magpasalamat sa isa naman po naming sponsor na nagpadala po ng pera na halaga pong 5,000. Ito po ay from UK kay Sis Christine. Maraming maraming salamat po sa padala ninyo sa amin. Ito po ay 5,000 pesos. Yung 2,000 po ay kay Malia. At yung 3,000 po ay panghanda ko. Pa-birthday po niya sa akin. Maraming maraming salamat sa padala mo sa aming pera. At malaking tulong ito para sa amin at sa aking anak. Thank you so much. Si God na ang bahala na magbalik sa iyo sa iyong kabutihan at sa pagmamahal mo sa amin. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye. So yan po't ito na naman kami sa aming tagpuan ni Kuya. Wow, thank you so much. Yan. Thank you, Kuya.
Salamat, Erwin! Kahapon ko lang na ano, naayos.
Ah, nag-ayos ka kahapon. Thank you. So yan po't ngayon kami binigyan ng chocolate at dumating na po yung kanyang package. May Toblerone. Wow.
Thank you, Kuya Erwin.
Kuya. Yan yung tinapay. Wow.
Mga chocolate.
Mga chocolate pa. Thank you so much. So, hi guys! Good evening! At kami po bago mag-unbox na itong mga in-order namin ni Diane sa online na gamit niya sa school. Ay si Ate Huya po may inabot sa barbecue.
Kayang barautan.
Buraot sa mag-iinom.
Binaraot po niya ako sa mag-iinom.
Ano daw nga, Ito.
Maganda kaya. Ano muna tita, itong medyas o yung bag?
Kaya muna yung barbecue.
Medyas.
Ano ito, medyas ah? Ito ba ng bag?
Ito, bag ko rin.
Hindi na ito yung maganda. Ito yung isa, yung brown.
Yung parang khaki ba?
Hindi. Ako manonood lang, ikaw mag-unbox sa TV. Ikaw na.
Baw, ano pa?
Baka magupit. Ito, ano, ito yung, ito yung khaki.
Ay, mga mo naman yung iyong gamit.
Yan yung khaki. Yan. Mukha ba sa'yo malaki?
Mukha.
Mahina ako. Teka.
Matapos diyan ha.
Ah? Siyempre naman, Lola.
Mag-aaral.
Bibili pa ako ng motor. Joke lang.
Ang ano daw?
<laughs> Bibili pa daw siya ng motor.
Yung tigta 200 na. Joke lang.
200,000.
Oh. Ito nga ang akin. Oh, malaki dito.
Maganda. Malaki. Kahit mo si Kim may libro.
Wait, mamaya na natin buksan.
Oo.
Sabay. Ito.
Itaas mo delikado sa anak mo iyan.
Hindi pala kita napatikim, mahal.
Wow.
Ngayon mo na. Gusto mo.
Sorry.
Tingnan mo yung stick niya sa basura hat. Sus, alam mo na yung anak mo. At kung kami nakakita ng mga ganun sa kalye, sa ganun aking trabaho, at nakakawag bakal-bakal.
Parang ito tito yung medyo maliit. Or ito. Or ano, para
Ayos lang.
mas pag walang ganong gagawin. Ang lagyan.
Ako na magbubukas. Siya lang tagapaggupit. At dyan, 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 dyan.
Mas mabigat eh. Mas labo.
Mahirap talaga pag umorder sa online, honey. Parang hindi mo sigurado kung maganda ang quality.
Pero sabi na din, maganda daw.
Dyan, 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 dyan. Abo, gusto parang maganda naman siya.
Bagyan?
Ano, pagpataya. Pag may pataya.
Parang matibay yung ganito.
Oo. Kahit gusto pati ano mo siya.
Ba, si tatay nga pala iba na eh. Mahal, di ko mag-alarm. Wala. Limot mamaya.
Oh, ito.
Sabagay, ako magkakatok yung tatay.
Oh, diamond just.
Parang tig 5 ata.
Eh, paayos mo.
Ba't siya babuntas?
Ano ba yung walang drawing?
Nasa
Ah,
Sabi ng pataba.
dito.
yun ay parang ano, honey. Ah.
Eh, at kung magbabawas nga rin sa pataba iyan.
Ah, maganda, buso. Siya mayroon ding ano.
Parang ito, simple lang.
Simple lang siya.
Sa mga ano yung pag may drawing.
Oo.
Naka yung pataba na
Parang bata.
Plain lang siya.
nasa mga laman ito.
May zipper dito ah. Para pa kay mga PP lang or mga NSTP ang iyong subject.
Doon natin ito pwede yan. Ilagay doon sa loob.
Dapat gusto mo ng pa, ano yung pamabigatin. Plain lang siya. Ayos na.
Ito naman ah. Ito ito, pero hindi.
Malapad siya, buso.
Ito parang may magugustuhan ka din.
Ah, diba? Malaki din.
Dahil para maganda yung bag mo.
Baka mamaya ibigay mo kay Maloy.
Maganda yung bag.
Meron din daw yan, dito.
Bakit?
Parang lagayan ng sa
Bakit?
Ayun na dito.
Ito, meron din yan.
pistahan, ng fried, menudo,
Baka ibigay mo kay Moy.
Ba't ang arte?
maliit.
Oh, buso malaki. Malaki nabili natin.
Kaya nga.
Wow! Oh, buso maganda!
Buksan mo, tita.
Bakit? Anong meron?
Try mo kung meron.
Ah, maganda!
Ano eh? <laughs> Sabi ko sa inyo ba?
Ay, maganda!
Ay!
May prito!
Oo.
Ah, ay, maganda kayo dito sa iyong bagay.
Yes, sabi naman nag-order, sabi, maganda po, may previous ay natuwa po yung alaga. Alaga daw niya yung po.
Ito natin ilagay sa iyo. Para ito remembrance mo, ito una mong bag na pang college.
Oo.
Yeah. Gusto maganda siya. Malaki. Kahit may libro kay kaya.
Kaya nga.
Tapos mukhang matibay.
Parang kasya din yung laptop na maliit ay.
Hindi ba ito pamalitan nito?
Kasya ang laptop, meses. Oh.
Ah, nani kaganda oh.
Magkano yung ganyan?
Oh, hindi ko na alam.
200, 218, no,
Mga mura lang, nani, magagandang klase. Sa TikTok shop niya
Yan ang
19.
binili.
maganda. Yung tala ay pag yung ano bagang pipiknik.
Aha.
May cute talaga din ah. <laughs>
Astig! <laughs> Ah, maganda.
Ang cute ng palawit.
Tama, at siya lang din may laptop. Eh di pag siya, kaya pwede niyang dalhin. Di ba? Ang ganda.
Last one, thermos.
Ito yung mga gusto ni Diane. May mga gana-gana ito ah.
Thermos. Last one.
Huwag kasi termos mo dito.
Oh.
Wow!
Ay, sapatos naman.
Thermos lord.
Termos, lagay ng tubig.
Termos. Ay, sapatos kami bibili sa bayan.
Oh, ang laki.
Oh, buso tama lang. Oh, buso maganda. In fairness.
Kaya, parang Aqua Plus ang isa to.
Uy, ang ganda.
Magkano?
Buso, bilhan mo ito ng ano.
Yung balot.
119 la,
O, parcel.
Mga nakasale, mother.
400,
O, para sa ate Isel na may balot, na may foam, di yan.
400 something.
Basta nasa 700 yung aming pinamili. Hani, buso. Buso, bumili ka. Ngayon din maghanap ka naman ng itong panglagay na damit. Ang size na ito ay may makikita mo. Ay 1,000 ml. E di kayo bumili ng size na yun na 1,000 ml.
1,000.
At para nakalagay mo. Kung gusto mo yung nakaganito, kung gusto mo hawak.
Pwede pala yung lagayan ng
At buso, pag ito'y nagasgas ay dire-diretso na pangit na. Ang ganda ha. Parang Aqua Plus. Ano eh? Aba, day.
wow.
Ano eh?
Pero, may naalog sa loob. <laughs>
Ito nga, sige. Pwede pala ito ay maglalagay ka rito ng
Yung
Kape.
mga kape
pwede ka
Gatas.
o kaya naman ay ano bunso ah.
pag nali.
Yung ikaw ay pang-cleansing, ay, kasi hindi ka magki-cleansing at ano na ah. Mukhang wala namang pat ang kinakain mo.
<laughs> Gross.
Ayan, oh. Nagbili rin kami ng tig 20 pirasong pair ng <laughs> medyas. Kahit isang buwang hindi maglaba. <laughs>
Tapon na pati pagkapit.
Ito ang mahirap laban.
Ay, oo.
Yung puti.
Ay, kaya buso dalawang kulay. Ay para, kung halimbawa man at sa school ay ang kailangan ay white, ay di kay may white. Pag kailangan ay black, ay di black. Dahil college na, usually ang gamit ay black color.
Pag kahit ano, pagka hindi rin pareho. <laughs>
Kaso naman, ikaw ay ang uniform mo ay naka, ano ah.
Kaya ko yung ubusin yung ganito ko lang ito.
Abay, kailangan mo ubusin at kahit ikay magkain ng medyo maalat-alat, eh di kahit papaano ikaw ay hindi ano ah.
Yung sa, ano, sa, dito sa, ano, sa medical, yung iba yung nabili ng yung malaking tubig talaga.
Ay, pwede. Abay, syempre, para yung urine ay hindi...
Eh ako yung isang tubig lang na maliit eh, naihi na ka.
Oh, maganda ba sa pati may bunso? Kapal bunso oh.
<laughs> Kaya ako ito.
Parang supot ng ano ay, ng mani. Yung sa mani na sako. So, yan. Ayan, sa susunod na lang po ulit kami mag-unbox yung mga iba pa namin bibilhin.
Nini, bablog na naman.
Ay, oo May bibili po.
Bakit ako Maganda
Marami pa kami bibilhin.
Sa labas na.
Hindi yung bintana alaang.
Mga gamit pa niya sa kanyang
Ay,
Ah,
bahay.
nakakanton.
inaayos na niya yung tindahan, nakakanto na
Ay!
Bintana alaang.
siya.
Bukas ang
Nastig ako dito parang
Ay,
siya ko na ah.
ako.
nasukatan na yan ni
Honey, ganda.
Hindi pa bukas.
Ay, hindi pa masusukatan iyon ko, hindi pa ako ano, ganito ah.
Solid.
5 star sa akin.
Hindi pa nakakanton.
Joke. <laughs>
<laughs> Oo.
Ito nga lang kanto na ito.
Mag-rate ka.
Tingnan mo maganda ng pagkakanto niya.
Sabi ni Yuli, ganda na kayo pagkakanton eh.
Para yung mga bibili, o alam nila.
Oo nga, parang
Dulo at baba, gitna, ay parehas.
Honey, buso, mag-order ka naman ngayon.
Ay sa kuya, nahihirapan kami, may tabi hindi
kailangan talaga ng pera.
Oo, kata, kunin mo yung ano at mag-order ka.
mawari ko ano. Abay si Tigat.
Kapag
So yan po. Sa susunod ulit kami muna yung may iba pang mga o-orderin.
Bibilhin. <laughs>
Kaya si Dayaga, kaya kita dapat si Dayaga, yung kabakahita, ang labas.
Bye-bye.